Ayaw nang gumana nitong dalawang fan nitong aking inverter mga idol ito. Kasi nga siguro mag 3 years na to kasi December 2022 pa tong inverter ko. Tsaka ginagamitan din ito ng rice cooker. Kaya pumalya na tong fan niya. Nung tinik ko, meron namang output dito. Meron namang output kasi 24 volts to eh. So kapag malaki yung load or umiinit na tong inverter, automatic tong andar. Kaya nga tinanggalan ko to ng casing. At naglagay ako nito ng extra kasi nga ayaw nang gumana nito. Ngayon ang ginawa ko, nag-order ako sa Shopee ng bago. So same size lang ito. Ayan. So susubukan natin ngayon kung gumagana siya mga idol. So tinanggal ko na yung mga tornilyo nito para diretso na lang. So ayan. So ito na yung nabili natin mga idol. Same lang naman siya. Ito yung luma. So same lang siya, plug and play. So lagay na natin dito mga idol. Ito pala. Ayan. Ito muna. Ito naman yung isa. Ayan mga idol. So ayan mga idol, na-on na yung inverter mga idol. So lagyan natin ng load mga idol. Ayan. Saksak na yung rice cooker. So umandar na tong ano, fan. Success mga idol. Fan yung sira mga idol. Yan o. Lakas, lakas ng hangin. So on na, off natin. So ayan, nung in-off yung ano mga idol, rice cooker, nag-off na rin siya. So pwede na ito ibalik yung casing nito. <clears throat> Tapos ang gawin ko nito mga idol is isa yung, kasi yung standard nito or sa stocks is palabas yung hangin, higupin niya galing dito papunta dito sa labas. Ngayon, ang gagawin ko yung isa papasok, yung isa naman is palabas. So ikabit ko lang mga idol.
So ito na mga idol, matapos na nating ikabit itong bagong fan niya. Susubukan natin loadan ng mabigat. Ito pa rin yung rice cooker mga idol. Yan. On ko yung rice cooker. So ayan mga idol, gumagana na mga idol. Yung isa papasok, ito papasok to yung hangin, tong isa ay palabas naman. So pwede na ibalik yung casing nito mga idol. At ito, back up na ito mga idol. So yun lang mga idol, maraming salamat. At huwag kalimutang mag-like, follow and share sa ating Dodong Kulikot page. Alright, thank you.